fourteen thousand. Ganito, eight?
Eight eight, ma'am.
Ay, sorry.
Duratex po yun.
Oh. Ano tinignan mo doon?
Ha?
Ano tinignan mo doon sa loob?
Yun yung ano, doon oh.
Ay, joke ko eh.
Twelve five.
Kano?
Twelve nine.
May kasama ng kutsyon to?
twelve five. May kasama ko dyan? Kano?
eight five.
eight five.
Free delivery ba kayo?
Duratex po yun lahat. Saan po ba kayo?
Dito lang sa may North View one.
Saan po yun?
Ba, ano, Batasan San Mateo Road.
Ito yung pag ano.
Pag akyat lang.
Eh, hindi ah, hindi naakyat.
Sa may North View lang dyan, pag ano lang, liko lang konti.
May North View one lang. Sa may Shell.
Ah, pwede.
Sa may Shell lang.
Free delivery kayo.
fifty-four ba yan? seven five eight five. Wala, seventy-five. fourteen thousand. Higaan lang.
Ano yan, meron? Pael.
Hiwalay pala ito. Ay!
Ha?
Nagdala ko siguro ito.
Pa-L.
Eto, pagkasama to,
Twelve five.
twelve five.
twelve five.
One set na yan. May center table.
Mayroong center table kasama.
Ayun no, sa picture.
Ay, yan, ganyan.
Ay, ito mo.
Oo.
ten five.
Hanggang eleven five yan.
two one hanggang eleven five.
Wala nang bawas.
Maganda yun, eleven five. Plus one thousand.
ten five.